Hello po sa inyo. Welcome or welcome back po sa aking channel. Narito po ang isa pa at huling kwento para sa gabing ito. Nasisimulan natin sa pasasalamat. Mahal na Amang Banal, nagpapasalamat po kami sa inyong walang sawang pag-ibig at patnubay na aming naranasan sa buong maghapon. Salamat po sa mga tawa at ngiti, sa mga aral na aming natutunan at sa bawat sandali ng biyaya. Sa pagtatapos ng araw na ito, inihahandog po namin sa inyo ang aming mga puso at isipan. Gabayan po ninyo kami sa aming pagtulog at bigyan kami ng pahinga na magpapalakas sa aming kaluluwa at katawan para sa panibagong bukas. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ngayon po, iposisyon ang iyong sarili ng komportable. Hayaan ang bawat bahagi ng iyong katawan na lumuwag. Isipin mo ang isang mainit na ilog na dumadaloy sa iyong mga ugat, na nagdadala ng kapayapaan at pagpapahinga sa bawat cell ng iyong katawan. Sa isang napakalayong nayon, sa tabi ng isang nagbubulungang ilog, nanirahan ang isang batang babae na nagngangalang Amara. Si Amara ay may pusong puno ng kabaitan at mga mata na kasing liwanag ng mga bituin. Araw-araw, pagkatapos ng kanyang mga gawain, nauupo siya sa tabi ng ilog at nakikinig sa mga kwento ng tubig habang dumadaloy ito patungo sa dagat. Ngunit ang pinakamamahal ni Amara ay ang mga kakaibang bulaklak na tumutubo sa pangpang ng ilog. Ang mga bulaklak na ito ay kulay pilak sa araw, ngunit tuwing gabi, kapag ang buwan ay sumisikat, nagbabago sila ng kulay at kumikinang ng may malambot, mahiwagang liwanag. Tinawag silang mga bulaklak ng pangarap. Isang gabing may buwan, habang pinagmamasdan ni Amara ang pagbabago ng mga bulaklak ng pangarap, napansin niya ang isang maliit na paru-paro na may mga pakpak na gawa sa hamog ng umaga at sinag ng buwan. Lumipad ang paru-paro at dahan-dahang lumapag sa pinakamalaking bulaklak ng pangarap.
Sa sandaling dumapo ang paru-paro, ang bulaklak ay nagningning ng mas maliwanag at isang matamis, malambing na himig ang umalingawngaw sa hangin. Lumapit si Amara at ang paru-paro ay lumipad patungo sa kanya. Dahan-dahang lumutang sa kanyang ilong. Hindi siya natakot. Naramdaman niya ang kagandahan at katahimikan na nanggagaling sa paru-paro at sa bulaklak. Isang malumanay na tinig ang bumulong. Ako ang tagapagdala ng panaginip, Amara. Narito ako upang ipakita sa iyo ang mga lihim ng mahimbing na pagtulog at ang ganda ng mga pangarap. Ngumiti si Amara at sa sandaling ginawa niya iyon, naramdaman niya na dahan-dahan siyang lumulutang. Ang paru-paro ang nanguna at sila ay lumipad sa ibabaw ng ilog na ngayon ay kumikinang sa ilalim ng buwan at patungo sa kagubatan. Naglakbay sila sa isang hardin ng mga kumikinang na kabute. Bawat isa ay may maliliit na pintuan na patungo sa iba't ibang uri ng mga panaginip. Mga panaginip ng kagalakan, mga panaginip ng pakikipagsapalaran, at mga panaginip ng mapayapang paghinga. Hinayaang piliin ni Amara ang kanyang mga pangarap. Pumili siya ng mga pangarap kung saan nakakakita siya ng mga ngiti, nakakarinig ng magagandang musika, at nakakaramdam ng init ng araw sa kanyang balat. Sa bawat pangarap na kanilang pinasok, naramdaman ni Amara na lalo siyang nagiging magaan at relax. Ang mga kulay ay naging mas malambot, ang mga tunog ay naging mas malumanay, at ang kanyang hininga ay naging mas regular. Nang maramdaman ng tagapagdala ng panaginip na malapit na si Amara sa pagtulog, dahan-dahan silang ibinalik sa tabi ng ilog kung saan pa rin kumikinang ang mga bulaklak ng pangarap. Lumipad ang paru-paro pabalik sa pinakamalaking bulaklak na nagbigay ng huling malambot na sinag ng liwanag. Ang malumanay na tinig ay bumulong. Laging tandaan, Amara, na ang kapayapaan at ang pinakamagandang pangarap ay laging naghihintay sa iyo sa dulo ng isang mahabang araw. Basta maniwala ka lang.
Habang ang paru-paro ay naging bahagi ng kumikinang na bulaklak, humiga si Amara sa malambot na damo sa tabi ng ilog. Ang matamis na himig ng mga bulaklak ay pumuno sa hangin. Pinikit niya ang kanyang mga mata at dinala siya ng ilog ng mga pangarap sa isang malalim at mapayapang pagtulog. Magpahinga ka na ng lubusan. Magandang gabi at matatamis na panaginip. Narito pa ang isang kwento. Sa isang tahimik na kagubatan kung saan ang mga puno ay kasing tanda ng panahon at ang mga dahon ay bumubulong ng mga lumang kwento, nakatira ang isang maliit na kuneho na nagngangalang Puti. Si Puti ay may pinakamalambot na balahibo, kasing puti ng sariwang niyebe, at ang kanyang ilong ay laging nanginginig na sumisinghot ng matamis na amoy ng kagubatan. Mahilig maglaro si Puti sa kagubatan, tumatalon sa pagitan ng matataas na damo at naghahanap ng pinakamasarap na clover. Ngunit ang pinakamamahal niyang bahagi ng araw ay ang gabi. Tuwing gabi, bago sumikat ang buwan, pupunta siya sa isang lihim na lawa sa gitna ng kagubatan. Ang lawa ay hindi ordinaryong lawa. Sa gabi, kung ang mga bituin ay sapat na maliwanag, ang lawa ay magiging parang salamin na sumasalamin sa buong kalangitan. Tinawag itong lawa ng mga panaginip ng mga nilalang sa kagubatan. Isang gabi, habang nakaupo si Puti sa tabi ng lawa ng mga panaginip, nakita niya ang isang kumikinang na liwanag na lumulutang sa gitna ng lawa. Ito ay isang maliit na napakagandang bulaklak na gawa sa liwanag ng buwan at mga bituin. Ito ay nagliliwanag sa iba't ibang kulay, mula sa malambot na asul patungo sa ginintuang dilaw at sa wakas ay sa isang mapayapang lila. Sa bawat pagbabago ng kulay, narinig ni Puti ang isang malambing na himig tulad ng pagbulong ng hangin sa mga dahon. Hindi siya natakot. Naramdaman niya ang kapayapaan at kagalakan na nanggagaling sa bulaklak.
Dahan-dahang lumutang ang bulaklak patungo kay Puti. Nang malapit na ito, narinig ni Puti ang isang malumanay na tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, maliit na Puti. Ako ang tagapangalaga ng lawa ng mga panaginip. Narito ako upang dalhin ka sa isang paglalakbay sa iyong mga pinakamatahimik na pangarap." Nag-alinlangan sandali si Puti. Pagkatapos ay maingat niyang idinikit ang kanyang ilong sa bulaklak. Sa sandaling nahawakan niya ito, naramdaman niya na lumulutang siya. Dahan-dahan siyang sumisid sa lawa ng mga panaginip. Sa loob ng lawa, hindi sila basa. Sa halip, lumutang sila sa isang mundo ng kumikinang na mga bula. Bawat isa ay may naglalaman ng isang magandang alaala o isang mapayapang pangarap. Nakita ni Puti ang kanyang sarili na tumatalon sa mga ulap na kasing lambot ng koton. Nakita niya ang kanyang pamilya na masayang naglalaro sa ilalim ng isang dambuhalang kabute. Narinig niya ang pinakamalambing na tunog ng kalikasan. Bawat panaginip ay nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng katahimikan at pagmamahal. Sa bawat paglangoy sa bula, naramdaman niya na bumibigat ang kanyang mga talukap ng mata. Nang maramdaman ng bulaklak na inaantok na si Puti, dahan-dahan silang ibinalik sa tabi ng lawa. Nagningning ang bulaklak ng huling beses at ang malumanay na tinig ay bumulong. "Laging alalahanin, Puti, na ang kapayapaan ay laging nasa loob mo. Hanapin mo lang ito sa iyong mga pangarap." Habang ang bulaklak ay dahan-dahang lumulutang pabalik sa gitna ng lawa, humiga si Puti sa malambot na damo. Ang init at katahimikan na naramdaman niya ay nanatili sa kanya. Pinikit niya ang kanyang mga mata, huminga ng malalim, at dinala siya ng lawa ng mga panaginip sa isang napakasarap at mahimbing na pagtulog. Inuulit ko, magandang gabi at matamis na panaginip.